What's up, madlang people? Oh, eto na. Eto na yung sinabi ni Tito Sen. Pag siya raw ay nanalo muli, na nanalo naman na talaga, ay hindi raw niya kukunin ang kanyang sweldo. Well, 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 kalampagin na ang kanyang social media platforms at ipaalala itong mga sinabi niya para naman hindi niya makalimutan, baka kasi dala ng katandaan, mag-uulyanin sa mga sinabi. Guys, huwag tayong pabudol. Paalala sa kanya, hindi raw siya sasahod. Hindi niya kukunin ang kanyang sweldo at ibibigay sa mahihirap. Doon pa lang mukhang tanga na, di ba? Paano niya hindi kukunin ang sahod niya kung ipamimigay naman sa estudyante?